Yun, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Cabutagan, Lupi. Yan, kasama ko si Busitrok, nagpipicture na siya. Mahaba na rin yung sasakyan sa likod. Ayan oh. Andito kami sa may tapat ng ano, gumuho na kalsada. Ayan oh. Sobrang haba ng traffic. Ano, one way kasi to eh. Ayan, nagkapanalubong na. Di namin alam kung saan nagka-problema. Ayun. Yun sa likod. Ayun, ang haba na rin, oh. Ayun yung may nagibang kalsada. Ah, gumuho siya. Kaya nag one way dito. Kaya lang ang problema, dun sa unahan, hindi namin alam kung bakit nagsitigil yung sasakyan. Yun, si Busetro ko. Eh. Ano? Babain ko na ba?
Pwede.
Check natin guys kung anong nangyari. Bakit tumigil yung mga sasakyan? Ang haba na ng pila. Tara, lakarin muna natin. Grabe ba? Ayan, umusad ng konti. Pero traffic talaga guys. Cabutagan, Lupi. Ayan, kabila. Naku, bahala sa daan. Layo na na nalalakad natin. Nalakad na tayo sa tabi ng sasakyan. Haba talaga oh. <laughs> Ang layo ko na sa ano. Ang layo ko na sa sasakyan. Layo na na nalalakad ko.
Lakad pa tayo dun hanggang sa unahan. Tingnan natin kung ano nangyari, bakit nag-traffic na dito. Ah, grabe talaga. Motor lang yung nakakalusot. Pero malalaking sasakyan, ipit. Grabe oh. Yan, sa mga dadaan dito sa Cabutagan. Yan ang sitwasyon. Lang yan, layo na nalalakad ko. Layo ko na dun sa sasakyan. <laughs> Paksiwan sa Cabutagan. Karating na ako dito kalalakad. Yan. Yan, dito tayo sa dulo. Ano na pong nangyari dyan? <laughs> Ayun, umiilag pala sila sa lubak. Kaya pala. Tatambay tayo dito sa may kubo, guys. Ito pala ang pinagmulan. Ayan. Ginagawa naman pala kasi. In 4 lanes na. Aba ng pinanggalingan natin, doon ba tayo galing, oh. Yan ang ginagawa na kaya nag-cause ng traffic.
Hey, shoutout kay Kuya, oh. <laughs> Yan, antayin na lang natin yung sasakyan natin. Tapos, diretso na tayo ng Sipocot. Yan, ginagawa na yung ano dito, yung pangapat na lane, kaya traffic. Madadaan dito sa Cabutagan, ayan. Expect nyo na yung traffic dito kasi one way na din pala dito. Ang lalaki ng sasakyan na dinaanan ko kanina, oh. So yun guys, hanggang dito lang yung vlog natin from Cabutagan, Lupi. Yan, expect nyo na yung heavy traffic dito kasi one way. Peace out.